Ayan, mega mega love shout out sa mga kalabster natin. <laughs> Uh, mag-intro muna tayo mga kalabster. Pero uh, ito yung aking reaction sa isang uh, uh, video na nagkakalat ngayon na nag-viral siya, mga kalabster natin. Nandyan yung picture niya sa baba pero hindi natin pa bigyan ng pangalan kung sino man yun. Pero kung uh, nakita man ninyo yun at napanood ninyo yung kanyang video na nagkakalat ngayon, kilala na ninyo siya. Kaya, bigyan natin ng advice. Uh, magbibigay tayo kahit konting advice lang para sa ating mga kababayan na mga O F W, mga kalabster natin. Uh, ito si Founder Jane Lastimoso ng founder ng Team Kapuso. Ayan mga kalabster natin. Mag-intro muna tayo at itutuloy natin ang aking kikwento para sa inyong lahat. So, ng founder ng Team Kapuso, mga, mga kalabster natin, kasi marami na namang uh, lumalabas na mga uh, nangyayari sa ating mga paligid. <clears throat> Katulad na lang ng um, uh, tawag yun, isang O F W na nasa Hong Kong na nag-viral siya, ah, diba? Ah, aware lang tayo sa mga uh, ginagawa natin. Uh, kung ayaw nyo ma-viral <laughs> ng pabilisan, ayan. Pero, siyempre, mali din, diba? Pero kung gusto mo talagang gawin ng ganun, um, dapat doon kayo sa walang, um, walang nakakita. Kasi lalong-lalo ngayon mga kalabster natin, uh, kabilaan yung mga vlogger, kabilaan yung mga cellphone, kabilaan yung mga nangunguha ng mga video, diba? Tapos, kung kayo naman uh, na aware kayo, dapat doon kayo sa private kung ano man ang gusto ninyong gawin sa buhay ninyo, diba? Ngayon, uh, ang issue dito is uh, Ayan, in-upload ng isang uh, kaibigan, kaibigan niya yun. Pero yung kaibigan niya, hindi niya din naman naisip na um, uh, tawag yun, um, na siyempre yung kahihiyaan ba, di ba? Hindi na maibabalik kasi yun. Ngayon, dapat bago tayo mag-upload ng mga ganyan, hingi tayo ng permission, di ba? Kung uh, pwede natin. Kumbaga, respeto lang ba? Kahit sabihin nakikita ninyo, kung may ginagawa naman siyang mali, dapat wag na ninyo din idagdagan kung ano man ang kamalian niyang ginawa, di ba? Dapat tayo, uh, respeto din natin, respetuhin din natin bilang ano, eh, kung kayo nga sa baliktarin yung sitwasyon, kayo naging ganon, tapos siya gumawa ng video, i-upload, diba? Ano, ano naman kaya mararamdaman ninyo, diba? Oh. Ngayon sa akin, uh, siyempre, kanya-kanya na din yung uh, reaction dito, pero sa akin, uh, wag tayo manghusga sa kapwa natin. Kahit alam natin na ganun ang ginagawa niya, dapat tayo pa magsalita sa kanya na wag mong gawin kasi uh, may pamilya ka, isipin mo kung um, ano ang uh, papalit ng uh, ginagawa mo, kung mabuti o hindi, di ba? Dapat tayo bilang isang kaibigan, kung naging totoo tayo sa kanya, tayo pa rin ang magbibigay ng, ng advice sa kanya. Uh, kung alam natin nagkakamali siya. Pero hindi naman na, hindi naman dapat natin na i- ida-down siya kasi nakita mo na mali yung ginagawa niya. Dapat hindi din natin siya ipakahiya sa mga uh, siyempre ngayon, nakakarating kung saan-saan, di ba? Kaya nga nag-viral, di ba? Kaya kung gagawa naman tayo ng mga content, dapat gagawa tayo sa tama lang. Huwag tayo maninira sa mga uh, kapwa din natin. Kahit sabihin na nakikita natin na ganun ang ginagawa niya, siyempre, ang um, yung realidad ng isang tao, kailangan din natin yun respetuhin.
At kailangan din natin siya i-advise na huwag niya nang uulitin. Kasi hindi lang tayo, ikaw, ako, sila nakakakita. Marami. Kaya kahit sa malayo ka, ang media ngayon hindi na basta-basta. Kaya alert tayong lahat. Um, mahirap kasing um, gagawin na hindi mo alam kinabukasan nasa media ka na, pinag-uusapan ka na. Kaya ikaw mismo sa sarili mo, alam mo yun kung mali or hindi ang ginagawa mo. Kaya aware din tayo mga kalabster natin kasi hindi natin um, hawak yung mga isip ng kapwa natin. Kaya uh, bawat isa may kamalian. Pero huwag hahantong sa uh, mas ma, mas lalo pagugulo, mas lalo pa uh, lalaki yung problema. Siyempre, nandyan yung pamilya, nandyan yung, di ba? Kaya, um, huwag natin naman sayangan yung ating mga uh, kabutihan at ating uh, kagandahang um, loob at lalong-lalo sa ating mga magulang o lahat ng ating pamilya sa buhay. Kasi siyempre, hindi lang ikaw, lahat na, di ba? Uh, yung mga tao naman na na may uh, concern sa iyo, siyempre marami din naman nagsasalita na about sa ganyan na uh, siyempre concern nga eh. Pero meron namang iba na uh, hindi sila concern sa iyo, kaya maraming nagsasalita na ganun ka, ganito ka, ganyan. Uh, mahirap lang kasi banggitin dito. Kaya siguro naintindihan nyo din yan kung napanood ninyo yung isang O F W sa Hong Kong na nag-viral ngayon. Yun, 'di ba? Kaya mag-ingat-ingat din tayo mga ka-, kapwa nating mga Pinoy, kapwa nating mga Pinay. Mag-ingat-ingat tayo kahit saan tayong sulok ng mundo. Hindi tayo basta-basta na uh, apak-apakan lang, 'di ba? Na huhusgahan na ng ganyan. Uh, kung tayo ay irerespetuhin din natin yung ating sarili, mga kalabster natin.
O, di ba? Ngayon, yun lang ang mapapayo ko. Kung gusto ninyo i-upload yung uh, video na yun, isipin nyo naman na kung ibalik rin ang sitwasyon na ikaw din gumawa ng ganyan siya bilang kaibigan mo na kinuhaan ka ng video tapos in-upload, di ba? Masakit din yun sa damdamin mo bilang isang kaibigan, di ba? At siyempre, may mga anak din yun, may mga pamilya, siyempre, alam nyo na kung ano mahihatnan doon, di ba? Ganun. Ngayon, sa mga tin... Kasi mga kalabster natin, siyempre, yung um, bilang respeto at saka yung um, bigyan din natin ng halaga yung ating um, sarili, yung ating kaibigan. Kahit siguro naman uh, magtampuhan kayo, mag-away kayo, mag, uh, gan, ga, magganyan tayo, pero uh, yung isipin nyo yung um, yung bilang uh, pagkatao ng ating kaibigan. Yung, uh, yung, di ba marami ngayon na, de, na depressed din dahil sa, sa ganyang problema, di ba? Si ano dati, uh, nag-suicide, di ba? Kasi sa depression, di ba? Kasi nga, uh, marami namang nagsasabi na ano, pero wag na wag na natin, lalo natin sisirain yung isang tao, isang bagay na dapat naman natin sana um, tulungan na wag mo nang gawin yan, wag mong, 'di ba? Yung kung tunay mong kaibigan, wag mong uh, sirain, 'di ba? Kung ano man yung ano ninyo, pag-usapan ninyo, pero yung ganong bagay na alam naman ninyo na masisira bilang dangal, bil-, bilang isang um, uh, tawag yun, buhay ng isang tao, wag na natin mga kalabster eh, palalain pa, di ba? O yung, yung, siyempre alam naman natin na may mali siya, may mali ka rin. Dapat wag nang, wag nang pahabain pa. Di ba? Eh, siyempre, nararamdaman din natin kung ano yung uh, nararamdaman ng isang tao na ganun ginawa mo, di ba? At saka isa pa, Uh, magkasama din kayo, di ba? Magkaibigan kayo. Oh. Wag, wag na lang natin palalain pa yung sitwasyon na pwede naman natin uh, mabigyan ng solusyon, di ba? Uh, dapat kung ikaw na talagang ano, ikaw pa magbigay uh, ng advice, bigyan mo siya ng, yung kausapin mo na, oh, wag mo nang gawin ganito, wag mo yung ganyan, kasi alam mo, masisira, di ba? Yung ganon, sana na hahanapin mo sa isang kaibigan na meron siyang puso at meron siyang, um, tawag yun, yung, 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 uh, yung kabutihan para sa iyo. Kasi nandoon ka na eh. Nandoon ka na sa kamalian. Dapat ang kaibigan mo ay tutulungan mo at tuturuan mo ng tama. Hindi yung palalain mo pa na para mak-, para, para lalo siya ma down, down to earth ba, di ba? Hindi ganun klaseng kaibigan. Kaya mga kalabster natin, kung gusto ninyo magkaroon ng kaibigan, kilalanin niyo ng maigi na hindi kayo ilalagay sa ganong sitwasyon, di ba? Kasi <clears throat> tao lang naman tao. Tayo, tao lang naman tayo na magkaroon ng uh, kasalanan. Hindi naman tayo perfecto. Pero, hindi sana ganon kalala kung hindi dahil sa isa mong kaibigan. O, nandoon na tayo. Alim, na siya ang may mali. Bakit niya ginawa? Dahil public yun. Kasi maraming tao. Pero kung tayong isang kaibigan na nakita na natin at kinawaan natin ng video, dapat doon pa lang sabihin mo, tingnan mo ang ginawa mo. Kung tama o mali. Paano kung makikita ka ng pamilya mo? Paano kung makikita ka ng ganito, ganyan? Diba? Ang pangit tingnan. Dapat ganun. I, i, i ano mo sa isa mong, sa kaibigan mo. Hindi yung i-upload mo. O ngayon, diba? Yan yun ang tama na bilang isang kaibigan mo na na gusto kang uh, it, itatama.
Kasi kaliwat kanan na tayo ngayon eh. Media to media, media, di ba? Kaliwat kanan, harap, likod, di ba? Media na ngayon eh. Kaya wala, iisang pagkakamali mo lang, hahagip ka talaga ng mga nagbibideo at ma, di ba? Kaliwat kanan. Kaya ang payo ko sa mga O F W, dahan-dahan lang kayo. At bago nyo gawin, isipin nyo ng maigi. Ilagay ninyo sa tama ang inyong sarili. Para naman kayo ang susundin ng ibang O F W. Kaya, kaya naging uh, alipin tayo ng ibang mga bansa kasi minsan nakikita din nila sa atin. Pero kung rerespetuhin mo ang sarili mo, rerespetuhin ka ng ibang tao. Pero nandyan na yan. Nagawa na at nandyan na yan. Hindi na maibabalik. <clears throat> Diba? <clears throat> Bilang ikaw isang kaibigan, dapat yun ang ginawa mo. Hindi yung ipapahamak mo pa. Diba? Kaya matuto na tayo. Marami na tayong mga uh, napulot na aral sa mga bagay-bagay na ganyan lagi ang nangyayari sa ating buhay. Kaya wag naman tayo uh, manghusga sa kapwa natin at lilingunin din natin ang ating mga sarili kung saan din tayo uh, nanggaling, kung ano man tayo. Yun ang kasabihan na kung kilala, kilala mo lang sa pangalan, pero sa totoong buhay at kanyang uh, story ng buhay, hindi mo alam. Diba? Kaya, ayan, maraming maraming salamat sa inyo, uh, sa inyong pag um, tangkilik ng aking uh, Y T channel. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Um, ayan, God bless at lagi na lang tayo mag-pray kay Lord na lagi tayo protektahan sa lahat ng bagay, sa lahat ng pangyayari, sa lahat ng sakuna na hindi naman natin mararanasan yung nararanasan ng iba. Ah, salamat sa inyong lahat.